Alam mo ba? Pisikal, emosyonal at sexual na pananakit. Ito ang nararanasan ng mga kababaihan anuman ang edad. Kada taon, pitong daan at tatlumpu't anim na milyong kababaihan ang biktima ng pang-aabuso sa buong mundo ayon sa United Nations Women Organization. Taong two thousand twenty-two naman, tinatayang apatnapu't walong libo na kababaihan ang namamatay dahil sa pang-aabuso o limang kababaihan kada oras ang nasasawi. Karamihan ng mga salarin dito ay kanilang mga kinakasama o miyembro ng pamilya. Sa Pilipinas, base sa mga report ng Philippine National Police at mga ahensya, kada taon, tinatayang umaabot sa libo-libong kababaihan at kabataan ang nagiging biktima ng physical, emotional at sexual abuse. Kaya para matigil ito, tuwing October twenty-eight, alam niyo bang ipinagdiriwang natin ang National Women's Day of Protest? Nagsimula ito noong taong nineteen eighty-three sa pamamagitan ng isang marcha. Sampung libong kababaihan ang nakiisa rito noong panahon ng martial law upang ipaglaban ang kanilang karapatan at demokrasya. Layo ng selebrasyon na ito na pagkaisahin ang lahat ng kababaihan sa bawat sulok ng bansa para sa kanilang kalayaan at katarungan laban sa anumang uri ng karahasan at pang-aapi. Kasama na rin dito ang kampanya laban sa Violence Against Women and Children o V A W C. May iba't ibang mga hakbang naman ang sinusulong ng pamahalaan. Una na riyan ang pagpapasa ng batas na protektahan ang karapatan ng kababaihan tulad ng Republic Act nine two six two o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four. Isinasaad sa batas na ito na ang sinumang taong nangaapi ng babae at kanilang mga anak ay maaaring makulong. Malinaw na may mga batas para maprotektahan ang mga biktima ng V A W C, pero marami pa rin ang nagdurusa sa mga pang-aabuso. Kaya ngayon, mas lalo pang pinapalawak ng gobyerno at mga non-government organizations ang kanilang mga programang naglalayong itigil ang V A W C. May mga organisasyong tumutulong sa mga biktima na makabangon at makapagsimulang muli. Isa na rito ang Department of Social Welfare and Development o D S W D na may mga reintegration program para sa mga biktima ng pang-aabuso. Pero sa kabila ng mga ito, marami pa rin ang nagtatanong, nakukulong ba talaga ang mga taong kinasuhan ng V A W C? Ang mga taong mapapatunayang nang-aabuso sa kababaihan at kanilang mga anak ay maaaring makulong at pagbayarin ng danyos. Malinaw sa batas na may karampatang parusa ang anumang uri ng karahasan laban sa kababaihan at kabataan. Kaya naman, sa paggunita natin ng National Women's Day of Protest sa ating bansa, magsilbi itong munting paalala sa lahat na hindi dapat ipagsawalang bahala ang mga usaping tungkol sa karahasan. Bagkus, ito ay isang malaking hakbang para ipakita sa lipunan na ang mga kababaihan ay hindi mananahimik at hahayaang tumanggap ng anumang uri ng karahasan. Ngayon, alam mo na!